Gusto mo ba ng mga 6-digit lucky numbers para po sa mga Lotto Jackpot Pilipinas at abroad? Kanina nagpunta ako, tumaya ako kanina, nako, ang dami pong mga lucky numbers, mga kalaki, na mga nanghihingi sa atin, ano po. Kanina namasyal ako, ang lalaki na po ng mga prices, okay? Sa mga nagchat-chat po ng gusto ng 6-digit lucky numbers, magbibigay po tayo ngayon ng mga 6-digit lucky numbers, okay? Pero magbibigay din po tayo ng 2-digit, 3-digit, 4-digit, 6-digit ha. Kaya mga kalaki, i-comment mo na kung ano ang iyong birth month at birth year. Isusumada ko yan. Basta po makapag-antay, okay? Kaya ngayon pong June 29, bukas po June 30 na, 3 days niyo po alagaan ng numero ha. Basta po naka-follow, kaya follow na. Pwede naman kayo mag-follow, libre yan, tas mag-share kayo ng videos, mag-heart. Pag na-check ko yan, na ginagawa mo yan, may libreng lucky numbers ka sa akin agad-agad, okay? Basta makakapag-antay. 10 to 15 minutes, nagre-reply po ako mga kalaki. I-check nyo po yan, nakita nyo ha. Ako po ang vlogger nagre-reply. At inuulit ko, ingat po sa mga fake account na nagpapamember ng private consultation, hindi po ako yan. Dapat kung sasali ka sa akin, dapat makakausap nyo muna ako sa video call yung malinaw ha. Yung malinaw po. Pag kayo po kinausap nyo ako, ibig sabihin legit pag nakita nyo ako nag-uusap tayo. Pero pag picture ko lang ang pinakita, nako, hindi po ako yan. At dapat po kalahating milyon ng followers. Sa tandaan nyo, kalahating milyon ng followers. Wala akong membership na 100, 200, 300, wala po. Malalaman mo lang ang membership ko pag nag-usap tayo at ibibigay ko pa lang yung GCash ko pag nag-usap tayo, okay? 6-digit lucky numbers, ayan po sa taas, pwede po yan sa lahat. Good luck, magbigay na tayo ng numero.